May pina-flash. Ano yon?
Hindi pa, nahiya naman ako sa pabebe ata. <laughs> Para, parang thirteen years old yata, yung gano'n lang. Okay.
Oh, si Kuya, si Kuya Bryan.
Mm.
Yun daw yung nararamdaman niya. Ano yung nararamdaman ni Kuya Bryan kanina? Ulit.
Ah. Kabado. Enjoy. Happy.
Happy. Oo, kabado na enjoy, happy.
Happy, kabado.
May follow-up question ako dyan mamaya. Si Sweet Mary naman kaya? Kaharap mo yung mga kapatid mong lalaki?
Mm.
Ah, kanina, yung pagbaba. Parang feeling ko gusto kong pumasok sa tiyan ni Inda kanina eh.
Mm.
Ganun pala yung, ganun pala yung pakiramdam. Parang feeling ko talaga nag-start lang ako sa ano.
Parang sixteen lang.
Oo. Tapos yung we-welcome niyo si Bri.
Uy, iyak siya!
Ah, uh, hindi, na, hindi, ah, nangilabot ako syempre. Ah, syempre.
Mm.
Pati nga siya eh. Ah, nagulat ka din kanina, di ba?
Ah, oo.
Yung, yung biglang may pumutok.
Oo, yun pa.
Para ka, ah, kala, kala ko kakasal na ata, ata, gano'n na.
Yung pa daw, medyo nakadagdag. Oh.
Oo nga.
<laughs>
Ah.
And then, ano, uh, thank you, Inda, Tatang, sa mga kapatid ko, sa mga sister-in-law.
Mm.
Wow. Sister-in-law, sweet. Tapos, syempre kay Bri, uh, yun, thank you.
Mm.
Thank you. Sila ka po rin, yan, kanina, nag, uh, nakita na sila. So, merong, ano, merong uh, request si Kuya Poren, abangan nyo na lang kay Brian.
Naluluwa ka eh.
Ay, baka pati ikaw naluluha. Sumingot ka muna. <laughs> Ayun.
Nakalimutan ko tuloy yung follow-up question ko kay Kuya Bryan.
Okay.
Oh.
Uh, from uh, couple uh, Tatay Ram, any question to our new couple? Meron ba kayong tanong or
Mm.
Para ano, nakakahiya pala yung gano'n pala yun.
Ah.
Nahihiya ka?
Oo, good naman. <laughs>
Ba't pulang-pula ka?
Iba yung kasi ano eh. Parang pag, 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 pag nasa bi, parang video, parang na, <laughs> oh, bakit sa personal, ba't iba ata?
nauwaw ko, Tekla, nauwaw ako?
Ay, Bray, ikaw naman magsalita. Dapat ikaw nagsasalita, ikaw lalaki.
Ano?
Hindi, nagtatanong sila. Sumagot ka maayos daw.
Tungkol saan?
Ay, di, wala pa naman sila tinatanong.
Ah, wala pa.
Okay, uh, Kuya Bryan and Ate Sweet Mary, ano ang pinaka nagustuhan niyong katangian sa isa't isa?
Mm-mm.
Ba't ang tanungan yan?
Sweet Mary, ikaw, anong pinaka nagustuhan mong pinaka-top, syempre marami. Anong pinaka nagustuhan mong katangian na Sweet ni Brian, ni Kuya Bryan?
Mm.
And Kuya Bryan, ano naman ang pinaka nagustuhan mong katangian ni Sweet Mary?
Ah.
Mauna siguro si Ate
Ah.
Kuya Brian.
Sweet Mary. Or, oh sige, Kuya
Eh, si Kuya Bryan ready na.
Okay.
Bryan, go.
Ano ba? Ah, Ano ba yan, caring?
Oh, caring.
Caring.
Kidding.
Okay. Hindi, okay. Pinaka, yun yung pinaka.
Ano ba yun?
Ah, okay.
Caring.
Bakit?
About
Bakit?
Bakit caring? Paano mo nasabi?
Hmm. Malinis siya sa mga bagay-bagay sa paligid niya.
Oh, maasikaso.
Hmm. Siguro nung pupunta doon 'no, lagi kaming ano nila Ate Janet.
Oo. Mm. Medyo parang na-miss mo ba yung... Di ba may ganon? Like parang... Parang di ba sa babae, parang may father figure kang hinahanap. Di ba? Na ang father, protective, ganyan. Sa isang lalaki naman, hinahanap niya yung sa mother figure na nag-aasikaso.
Nag-alaga.
Parang, yung ba parang hinahanap mo yon?
Hmm.
Nakita mo yon kay Sweet Mary?
Mm.
Ano naman nagustuhan mo muna kay Kuya Bryan?
Ah, si Bri kung ano yung pinapakita niya kasi, yun na yun. Wala ng ano, ah, yun sigurong ano ko, ah, oo, ano lang, kung ano na yun, kung halimbawa, eh, wala siyang tinatago, kung ano yung feeling niya, yun talaga, yun na yun, linalabas niya.
Pagiging totoo, ganon.
Halimbawa halimbawa tayo 'di ba 'pag halimbawa, ah, meron tayong na ano, mapipigil pa natin. Siya talaga kung ano na yung feeling niya, yun na siya.
So, hindi ka na manghuhula.
Oo, 'di na hindi na ako nanghuhula ano ba yun, ah, galit ka ba, eh, wala, alam ko na agad.
So, sa'yo, advantage yun. Hindi ka nahirapan na transparent siya sa feelings niya.
Mm, oo. Mm.
Okay. Pangalawang, yung follow-up question ko doon. Ito talaga, kailan mo nasabi, Kuya Bryan, tandaan mo ba na,
Ah.
ah, okay, ito na yung babaeng gusto ko?
Ah. Matagal na yun, ah. <chuckles>
Hmm.
Naalala mo ba yung anong, anong sitwasyon?
Buwan. Kahit anong buwan.
Ano, o kaya sitwasyon or ano yung ginawa niya? Bakit na, ah, okay na, ito na.
Tagal na. Pa yun, ah, nung valent nung nung pa yun, ah, twelve 'di ba?
So, meaning mataga
thirteen pala, thirteen.
thirteen.
Oo.
Last last year?
Twenty twen ah, twenty twenty-three?
Oo. Hindi, four.
Ano, twenty twenty-four?
twenty twenty-four. Last year lang.
Oh, yun na talaga yung nag-decide siya na i-pursue si Ate Lisa na anuin talaga. Ano nangyari doon, Kuya Bryan? Bakit doon mo talaga na-realize?
Ah, sigu nagkuwan lang, yung simpleng usapan.
Simpleng usapan.
Oh.
Hmm.
So, ay, naalala mo yun, Sweet? Ano nangyari doon?
Kasi nung last year nung nagsabi siya na nanlili ano magis ano manligaw, pero di ko pa kasi alam no'n nung yun nga siguro yung sinasabi niyang twenty twenty-three yun eh, di ba? twenty twenty-three nung napakulot ka. So tinignan ko yun, yung date na yun. Parang March yata, twenty twenty-three siya nag ano, hanggang twenty twenty-four nagsabi na siya.
Nagsabi ulit.
Yun na siguro yung pinaka-final niya in twenty twenty-four niya sinasabi.
Official.
Oo. Pero pag halimbawa, na ano yun, pag halimbawa, meron siyang, meron, meron, meron nagsasabing bad sa kanya, mas lalong para lumalalim yung ano ko sa kanya.
Mm.
Parang, kasi kilala ko siya, halimbawa may sinasabi siya, may nababasa akong bad, parang doon
So siyang
Nasasaktan.
pumupunta yung ano ko, yung lumalalim yung, ah, yung lumalalim yung, parang mas lalo ko siyang mamahalin kasi nga,
Kasi hindi naman siya ganun.
Gusto mo protektahan.
da, oo, protektahan kasi nga, uh, sinasabihan siyang ganun, pero parang halimbawa may sinisiraan siya. Pero ako kilala namin, si Madam Sharon, si Sir Robin, parang mas ano ko pa, habang sinisiraan siya, mas lalo siya napapalapit sa puso ko.
mm.
Kasi mas nakikita mo kung ano yung
Oo. Kahit na madaming uh, gumuguni sa utak ko, syempre alam ko naman na ano talaga, marami ding gumugulo sa utak ko talaga kung ano ba, kung eto na ba o gano'n.
Oo.
Dahil syempre, dahil sa tulong nyo din, sa pamilya ko, sa mga viewers, syempre kay Brian, sa mga kapatid niya, si Ate Takumi, mga Sweet Bri Angels. Uh, kaya nung nagpa-interview si Jolly Vlog, yun na, big, ano na lang, basta lumabas na lang yun.
Yun na yung official confirmation.
Oo, oo, yun na, ano.
Um, an
Kung ano talaga, kung hindi siguro, hindi pa talaga. Kaya parang hindi pa, uh, parang yung panliligaw niya, i, ano ko lang siguro, uh, te, tsaka na lang hanggang di ko pa alam.
Tago-tago.
Hanggang yun, nangyari na nga yun. Siguro yun na rin ang time.
okay, may follow-up question ka.
Kaya,
Parang ninanamnam niyo pa yung moment nila.
Mm. Masarap yung ano, yung corned beef.
O, tingnan mo, ikaw din nasarapan.
Hindi naman to, hindi naman kasi ito talong eh. Corned beef to eh. Mm.
<laughs> Hindi pa rin kami nakamove on.
Ah. Oh, di tuloy ko na eh. Tanongin ko na si Kuya Brian. Ikaw ba, Kuya Brian, hanggang sa pagtanda ni SweetMary, siya lang yung sasama mo habang buhay?
Hmm.
Mm.
Parang, parang
Yeah.
Yes or no ang sagot. Yes or no lang.
Mayor to, mayor,
Yes.
Yes or no?
pwede makasal to.
Yes or no? Yes or no?
Yes.
hindi dapat lumapit ka doon kasi officiating
Ah.
Ah.
eh.
Mm. Tayo ka sa gitna, mayor.
May senior.
Mayor.
Ano kaya? Eh, eh, kasal ko na kaya yung dalawa.
Oo, oh, official na nga kasi official. Mayor, kaya.
Patay mo.
Ah, wait muna.
Kaya lang, kaya lang wala.
Kikilalanin pa nila yung
Mm.
Yung siguro yung sinasabi ni Tatay Ram na kilalanin is mas deeper. May, may stages naman kasi yan, Mayor Jolly, di ba?
Before, ano.
Kunwari, yung nasa ligawan stage kasi, di ba?
Oo.
Hmm.
Oo.
Medyo pa-sweet-sweet lang kayo. Tapos pag medyo may commitment na, dahil katulad sa kanila, officially committed na sila mag-girlfriend, boyfriend.
Mm.
So, iba na, magiging iba lang na yung level ng kilalan, kilan, Pag,
Pagkilala na.
Mm.
yeah. Yung basta yung knowing each other, mas ibang level na yon.
Oo.
About sa like kasal, ganyan-ganyan. Hindi pa naman natin kailangan pag-usapan yan.
Mm.
Hmm.
Kumbaga, napagka ano lang, tuksuhan lang.
Oo, pwede.
Pero wag muna natin siyang seryoso ang pag-usapan.
Oo.
Kasi nga, hayaan natin ang panahon ng sumubok ng inyong uh, relasyon sa ngayon.
Mm.
Because dyan yung malalaman sa panahon na yan kung talagang kaya nyong uh, hawakan ng isa't isa.
Hmm.
Okay, bago nyo pasukan yung mas malalim na commitment. Baka may mga problemang dumating sa kanila, kaya, ma-handle ba nila?
Mm.
Baka may dumating na problema, mag-away sila.
Hmm.
Oh, at least kung boyfriend, girlfriend, hindi ganun, hindi ganun kalalim ang commitment.
Mm.
Halimbawa, hindi sila talaga magkasundo. Wala sila sa pag-aasawa.
Mm.
Hmm.
Kasi kapag sa pag-aasawa kayo at magkaroon kayo ng problema, eh hindi basta-basta hiwalay ang usapan doon. Sa ngayon, hayaan natin ang panahon ang sumubok sa kung ano meron sila ngayon.
Hmm.
Kasi doon nga natin malalaman, sa panahon na yon, sa, sa, malalaman nyo sa isa't isa, kung kaya nyong pumasok hanggang doon sa malalim na commitment ng pag-asawa.
Oo.
Madami kasing factor yung iniisip ko din, pwedeng impluwensiya ng YouTube, ng fame, ng tayo.
Mm. Baka dahil na bubuyo, di ba?
Oo, hmm.
So kumbaga, hindi natin naman masasabi yon. Ang sa atin lang, hayaan natin ang panahon na sumubok nga.
Hmm.
At uh, obserbahan ninyo sa panahong anong meron kayo ngayon, uh, pag-aralan nyo mabuti ang isa't isa. At uh, syempre, piliin yung magbago para sa isa't isa.
Hmm.
Kung yung bang pagmamahalan nila sa isa't isa is nanggagaling talaga sa sarili na lang mga puso.
Hmm.
Hindi lang dahil may, may galing sa labas na nagtutulak sa kanila.
Hmm.
Kasi yun yung mahalaga sa relasyon eh. Yun yung kailangan, yung sarili ninyo, yun ang talagang gusto ninyo.
Tama.
At paninindigan nyo yun kahit ano sabihin ng iba. Wala man sila o nandyan sila, yun ang gagawin nyo kasi pinili nyo sa sarili nyo yun.
Kahit ang dami namin namin sinasabi namin dito, ang mahalaga kung ano talaga yung nararamdaman niyo sa bawat isa.
Hmm.
Kaya nga.
Na sana, ah, yun yung sinasabi ni June, huwag kayong magpapadala sa ingay, sa tulak, kasi at the end of the day, kayo yung magsasama.
Hmm. Kayo't kayo pa rin.
And ah, kung hindi lang kayo yung maapektuhan, maapektuhan din si Travis din. So, yung ibang tao, eh kami kasi syempre, matatanda na tayo, we can handle ourselves. Pero syempre may isang bata na maapektuhan talaga. Eh, yun yung iano ko lang kay Kuya Bryan na Ah, hindi naman sa hinihiling namin na pauwiin mo siyang anak, pero yung, yung pagmamahal mo, katulad ng pagmamahal ni Ate Lisa sa kapatid at sa mga, ayun,
Mm.
Kahit na yung comment, gano'n ang sinasabi.
nakapaligid.
Magpakita mong, ano sabi, pagmamahal kay ni Travis.
Oo, kaya ba, mabait namang bata, hindi naman siya mahirap mahalin.
Mm.
Yun, isa-isa din po yun sa ano eh. Kaya we're having this talk also kasi
Kasi matalino si Travis.
opo, hindi na, hindi kasi madali. Kay Kuya Bryan, hindi madali. Ah, isang malaking challenge yun kay Kuya Bryan. Kay Ate Lisa also.
Mm.
Kasi unang-una, ang importante dito, yung kapakanan muna ng bata bago pa man yung lahat, diba? Ah, ang importante dito kasi, dahil kayong dalawa nag-decide na, ngayon ang tanong, ano ang kasunod na step para ma-win nyo naman si Travis na maging komportable siya doon sa panibagong sitwasyon, setup.
Set up.
Ah, kasi marami.
Oh, 'pag ano naman, 'pag sa bahay naman nag-aano naman sila. Eh Mm.
Nakikita ko naman sa ano, pagka dumating si Brian, nag-bless siya.
Oo.
Nag-bless.
Ah, 'di ko lang pa masyadong pinu-push lang, gusto ko lang slowly muna. Na siyempre inuna ko muna yung nakapaligid tapos ang pinakahuli ko talaga si Travis, para naka-focus kung paano sila magkakilanlan.
Mm.
Yan yung isa sa mga, yun yung isa sa mga sinasabi natin bakit kailangan dahan-dahanin. Hindi lang naman si Ate Lisa ang meron. Sigurado ako, Kuya Bri, inisip mo rin yung mga kapatid mo, di ba?
Mm.
Oh. Isa sa mga konsiderasyon din ni Kuya Bri, yung mga kapatid niya. So, kaya tayo, kinilig man tayo, gusto man natin ganito kasi yung oras, sinasabi natin yung oras, yung panahon. Pero at the end of the day po kasi, hindi tayo yung makikisama.
Mm.
Kiligin man tayo ngayon, pero pagdating sa problema, hindi naman, pwede tayong tumulong, pero sila ang haharap talaga.
Sila, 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 sila pa rin.
So, katulad yon, yung mga kapatid ni Kuya Bryan, kinoconsider niya, hindi na pwedeng biglain yon. Kahit na medyo malalaki na sila, ganun din. Si Travis, ganun din. Again, ulitin po natin, itong, itong usapan po natin na ito, yung gathering na to, ang una talaga nung ginawa namin ni Nanay Jack to, ang pinaka-purpose po talaga nito is kami, yung mga old couple, kami tayo-tayo is magpalakasan.
Mm.
Nagbabanding tayo, di ba? Nakag-intentional. Pangalawa, makita ni Ate Lisa at ni Bri, ni Kuya Brian, ano ba yung mga pwedeng, di ba yung, kunwari nga, nag, naglalaro lang tayo, paano natin inaano yung isa't isa sa mga ganito, para mas maging normal sa kanila na, ah, okay, ganito pala, ganito pala.
Mm.
Kasi kahit naman nakikita nila yung naririnig nila yan sa iba, iba kasi pag nakikita nila sa mga mahal nila sa buhay.
At the same time, magiging komportable si Kuya Bryan. Kasi aminin natin o hindi, si Ate Lisa talaga ang tumutok sa kanya.
Hmm.
Ngayon lang natin siya nakakasama sa ganitong panahon. At unti-unti, dito natin siya kinikilala.
Hmm.
Dito mo rin kami unti-unting makikilala, Kuya Bri. Na ito yung pamilyang kinagalingan ni Ate Lisa, di dahil sa vlog or what. Ito yon. Para magpalakasan tayo. Hindi ka na mahiya, hindi na rin kami mahiya, hindi na tayo magkaroon ng alanganin, ganyan. Ewan, it takes time, Ate Lisa. Kuya Bri.
At least ngayon, Kuya Bryan and Sweet Mary, alam nyo, mas naging malinaw lang sa inyo ano pa yung mga dapat nyo i-work out. Uh, halimbawa kay Kuya Bryan na, oh, ito pala yung mga package. Kung, kung pinili ko si Sweet Mary, ang package pala nito is kailangan kong suyuin ng si Travis, kailangan ko pakisamahan ng Manalastas family. Kumbaga, nabubuksan yung, yung isip mo na sa mga dapat mo pang gawin. Though, wag mong bibiglain, syempre mag-a-adjust ka pa talaga. Pero wala kang choice kundi yakapin kung ano yung uh, pinasok mo na to, no? Kasi hindi pwedeng si Sweet Mary tapos labas kami.
Mm.
Si Sweet Mary, kasama kami dun sa pinili mo. So hindi mo naman kami kaaway, hindi mo kami kalaban, kakampi mo kami.
Oo.
At uh, tutulungan ka namin at di naman kami din mahirap pakisamahan.
Hmm.
So, uh, ganun din kay Sweet Mary, mas naging mabigat at malalim lang sa'yo na mas kailangan paliwanagan natin ng ang Kuya Travis. At the same time, yung mga factor na, alam mo yun, na tawag dito na kailangan yung uh, bantayan sa isa't isa ni Kuya Bryan. So, yun. Napakaganda ng pag-uusap natin ngayong gabi.
Hmm.
Yan yung pa-welcome namin, yung pagiging totoo namin muna.
Oo.
Today, pa-welcome namin, totoo kami. Again, hindi dahil lang sa vlog, kundi sasabihin namin na ito yon. And willing tayong lahat, di ba, samahan sila sa journey nila.
Oo, suporta. Kaya kung may kailangan.
Hmm. Basta mamahalin mo siya habang buhay.
<laughs>
Oh, yes.
Deserve naman ni Ate Lisa din yan.
Mm. Hmm.
Ganun din si Kuya Bryan.
Oo.
Deserve niya din. Sabi nga natin minsan, ang tagal niyang naging mag-isang buhat-buhat lahat. Ngayon, andyan na ang ating Sweet Mary na katuwang naman.
Hmm.
And to close, ano naman ang masasabi ninyo sa mga narinig ninyo from your family? So, simulan natin kay uh, Sweet Mary. Go ahead.
Hmm, yun, maraming salamat sa mga message, mga opinyon.
Bye.
Ah, meron akong natutunan siyempre sa mga nag, ah, share yung mga message. Yan, maraming salamat.
Hmm.
Kuya Bri?
Mm, thank you. Sure, thank you. Message ko.
Hmm.
Okay. Pero nandun yung laman, ano? Okay.
Hmm.
Ano na
And sana magtuloy-tuloy ito para mas uh, maging ano ka, mas palagay lang pa ang loob mo. And ayan, looking forward for more bonding time.
Yes.
Ang tanong, okey ba kay bayaw yun? Nagugustuhan mo ba yung ganito?
Hmm?
Nagugustuhan mo yung ganitong setup?
Uh, yung
okay lang sa'yo.
Okay.
kwento-kwento, yung bonding, gano'n.
Hmm.
Malay mo susunod si Eric na dadala natin dito para nakukwentuhan mo din.
Hmm.
Kailan kaya natin mabibitbit si Eric?
Kasi ngayon pa lang namin nakikilala si Kuya Bray. Di ba? I mean, ngayon pa lang namin intentionally talaga na
Hmm.
Sabagay.
kinikilala yung isa't isa.
Tsaka mas maging palagay muna siya sa family. Kasi palagay na sa'yo eh. So kailangan ilipat mo yun sa family.
Hmm.
Oh.
Sabagay.
Kasi ko palagay ka na sa family nga.
Oo, pala palagay na siya sa akin. Bakit? O, umuutot na sa ano ko eh, tabi ko eh.
<laughs>
Isa sa mga ano yan.
Isa-isa mo.
Sabi ko, sabi ko, parang napanood ko to. Ah, palagay na nga yung loob niya, umuutot na eh.
Ah. <laughs>
Ay, di nalalabas ng ano, uutot na talaga siya.
<laughs> Sabi, oo, sa, ah, palagay na nga loob niya. Kasi nabasa ko din yun. Pag ang naging partner niya ay umutot na sa tabi niyo, palagay na daw ang loob.
Hmm.
Tama nga, totoo nga pala.
Malalim pala.
Nar- wait lang, narinig mo na ba siyang umutot?
Ah, wala lang.
Ah, wala lang. Pero narinig.
Madami.
<laughs>
<laughs>
So, palagay na rin.
Ah, oo.
Parehas lang pala, eh.
Ah, pa, naririnig mo pala. Minsan naman pinipigil ko eh. Sabi <laughs>
<chuckles> Nagpipigilan pala ng utot, eh, 'no?
Yan pa. Pero siya hindi niya pinigil talaga may ah, sound. Sound minsan baka ano eh. Ah, naririnig mo pala yung sa akin.
Okay.
Sorry ah. Ah, ganun talaga.
Okay.
Pag, pag sila, pag narinig mo na sila, yun na yun.
Palagay na rin.
Oo. Ganun na.
Hindi, mas
Oo.
So,
hindi. Mag inaabangan namin, yung umutot si Kuya Bryan, nandito kami lahat.
oo.
Ah. <laughs>
Oo.
Oh, sige.
<laughs>
Pagka nagka, pagka nagkatotoo yun, ay palagi na loob ni Kuya Bryan.
Oo. So, yun yung signal pala.
Yun ang signal.
Okay, sige.
Naku, magagawa niya kaya yun pag yung bagay?
Hindi, pwede siguro simulan muna natin sa dighay. Kasi di ba minsan yung una, dighay muna.
Yeah.
Ah, oo, yun, yun, yun.
Oh, ay, dighay, di ba? Pag medyo kaya nang dumigay harap-harapan sa atin, ay,
Ah, pwede na, pwede.
Hmm.
umano na to.
Uh.
Pero Kuya Bryan, hindi ka ba nautot ngayong magkasama tayo dito?
<laughs>
Natawa sa utot.
Ang kala ko naman,
Napunta sa utot ang topic. So yan, mami, go.
So, ayun na.
Oo.
Uh, just to close. So, for now, mga kaTechRam, bye!
Thank you, kaTechRam!
Bye-bye, kaTechRam!
Thank you.
Love you for Mama Chup Chup.
Hmm.
Thank you.
Thank you, Sweet Mary.
Congratulations, bayaw.
Congratulations
Thank you, Brian.
Congratulations, ate.
on your graduation!